Hi everyone, good morning. Ang ganda ni Ghost, oh. Oo. Pag tag-ulan na, ito talaga ang panlaban ko eh. So, hi everyone again. Good morning. Welcome to my succulent garden. And for today's vlog, ayan, pakita ko sa inyo. Tatayo ako. Ayan, nalagay ko na ulit sila sa bakod, sa white fence. Ayan. Hmm. Itong mga naka-rain or shine kong mga babies. Siyempre, pakita ko sa inyo ang aking favorite. Yan o, si Ghost. Hmm. Mamamatay na yata lahat, pero itong mga to. Ito si Ghost, si Aaron Pay, tsaka si Purple Delight. Yan. Tabi-tabi sila dyan. Oh, ang ganda nito, oh. Si R J. Oh. Ayan si paring Fred. Ayan sila. Hmm. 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 Ang ganda nito. Si Lemon Rose. Tsaka si Moonbeam. Ganda. Quick vlog lang ito kasi busy ako ngayon. Ang ganda din nito. Sobrang ganda. Oh. Ang bait pala niya sa rain or shine. Hmm. So, ayan sila ngayon. Hmm. Hmm. Ayan sila. So, yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Mula sa aking succulent garden. Happy gardening, happy planting sa ating lahat. O kahit maulan, nagmamaganda pa rin si Ghost. Until next time. Bye!